First time mo bang manalo sa live ko?
Opo. Ano po, dalawang beses ako nabunot pero po yung una hindi po ako valid kasi wala po akong ano, yung mechanics.
Ah, wala kang mekos-mekos. Hmm. Gigising ko lang.
Nakaabala po yata ako, ma'am.
Hmm, taga saan kayo? Ikaw?
Cagayan Valley po.
Oh, wow, ang layo. First time mo bang manalo sa live ko?
Opo. Ano po, dalawang beses ako nabunot pero po yung una hindi po ako valid kasi wala po akong ano, yung mechanics.
Ah, wala kang mekos-mekos. Hmm, buti nabunot ka ulit 'no.
Yes po.
So pero matagal ka na sa live ko?
Opo. Opo, lagi po akong nagko-comment.
Ah, hindi kasi ay, so ganito ano, congratulation. So, nakuha mo yung isa sa grand prize, pero papipiliin pa rin kita kung anong gusto mo.
Opo.
Kasi meron kasi akong madaming binibigay dun, it's either Jollibee, McDo, Inasal, ampao, bigas, one week na baon, 'tsaka kung ano-ano pa.
Opo.
So, anong gusto mo dun?
Bigas na lang po, ma'am.
Ah, bigas na lang 'no, para may pansaing ngayong umaga.
<laughs> Opo.
Ano kasi magkano ba kilo ng bigas ngayon?
Opo. Hindi ko po alam po, ma'am, kasi dito eh per kilo na po yung binibili.
Oo, magkano ki
Five and te- ten twenty-five lang pong nandito.
엄마, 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 나 여기, 나
Ah, twenty-five mura pa diyan, ah. Hmm.
Kasi po mahirap po yung ano dito eh, kasi
여기로 다 기억했어?
Hindi.
tawag na po ng ilog.
Ah, so five kilos kasi yun. So, hindi tayo sa twenty-five kilos, sa fifty tayo, 'no?
Opo. Opo.
So, after ng call ko, bigay mo sa akin yung push-push mo, tapos ise-send ko sa'yo yung pambili mo ng limang kilong bigas.
Sige po, thank you.
Ayan. So, again, congratulation tsaka thank you so much. So, diretso lang. So, yun na lang ha, matutulog pa ako.
Opo.
<laughs> Ah, sige ba-bye. Send mo na yung GCash mo, ha.
Nakabalot po kayo.
Hindi, okey lang.
Ah, sige po.
Actually, nag-i-scroll na ako, eh. Ang balak kong tawag sa'yo mamaya pang mga three P M kasi may lakad din kami.
Opo.
Eh, sabi ko baka ano, siyempre umaga 'di ba, magsasaing. Eh, kailangan niyo na. Ayan. So, ayun na lang ha.
Opo.
Sige, ba-bye. Off ko na.